Ang sleep paralysis ay isang karanasang kakaiba at madalas nakakatakot para sa mga taong nakakaranas nito. Ito ay isang kondisyon kung saan ang isang tao ay gising sa kanyang isipan ngunit hindi makagalaw o makapagsalita. Bukod dito, maaaring mayroong mga sensory na hallucinations, kadalasang nakakaramdam ng presensya ng kakaibang mga puwersa o nilalang sa paligid. Ano nga ba ang sanhi ng sleep paralysis? Ang sleep paralysis ay kadalasang nagaganap kapag nagkakaroon ng pagkakasalungat ang natural na pagtulog at pagigising ng katawan. Sa normal na proseso ng pagtulog, ang katawan ay nagpapadala ng mga signal na nakapagpaparelax sa mga kalamnan habang natutulog. Ito ay bahagi ng sleep cycle kung saan nagaganap ang REM o rapid eye movement sleep, ang yugtong kung saan aktibo ang pag-ikot ng mata at ang panaginip ay kadalasang nagaganap. Ang sleep paralysis ay maaaring mangyari kapag ang katawan o utak ay nagiging agresibo o hindi maayos na makapagpapadala ng mga signal para sa pagigising o pagtulog. Ang ilang pangunahing sanhi at kadahilanan nito ay maaaring kinabibilangan ng pagkaligaw ng sleep cycle. Ang paglipat o pagkakaligaw sa normal na sleep cycle ng isang tao ay maaaring magdulot ng pagkakasalungat sa pagtulog at pagigising ng katawan. Stress at anxiety. Ang mga estado ng matinding stress o pagkabalisa ay maaaring makaimpluwensya sa normal na sleep patterns at maging sanhi ng sleep paralysis. Genetics. Ang ilang mga pag-aaral ay nag-uugnay ng genetic factors sa pagnanais ng sleep paralysis, bagaman hindi pa lubos na nauunawaan kung paano ito naiimpluwensyahan ng mga genetic na factor. Narcolepsy. Ang mga individual na may narcolepsy, isang kondisyon ng matinding pagkakatulog, ay maaaring mas malamang na magkaroon ng sleep paralysis kaysa sa mga normal na tao. Paggamit ng mga droga. Ang paggamit ng mga hallucinogenic drugs o iba pang mga gamot na nakaimpluwensya sa sistema ng nerbyo ay maaaring magdulot ng sleep paralysis. Alamin naman natin ang mga pangkaraniwang karanasan sa sleep paralysis. Ang mga karanasang kasama ng sleep paralysis ay maaaring iba-iba sa bawat tao, ngunit mayroong ilang pangkaraniwang tema. Sensory hallucinations. Ang karanasang nakakaramdam ng presensya ng hindi kilalang puwersa o nilalang sa paligid, na madalas ay nakakatakot. Pangangatog ng katawan. Ang pakiramdam ng hindi makagalaw, kasama ang pangangatog o bigat sa dibdib, maaaring kadalasang kasama. Pangangatog ng facial muscles. Ang hindi pagkakaroon ng kakayahang makapagsalita o gumalaw ng mga facial muscles ay karaniwang katangian din ng sleep paralysis. Iyan ang mga pangkaraniwang karanasan sa sleep paralysis. Sana ay nagustuhan ninyo ang aking video.